Dalawang drug suspects arestado sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Taguig City. Kabilang dito ang isang high-value individual na nahulihan ng mahigit tatlong daang libong pisong halaga ng iligal na droga. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa masikip na iskinita sa Barangay Rizal, Taguig, kita ang mabilis na takbo ng mga pulis. Hudyat na palayan na kumagat na sa ikinasang buy-bust operation ng target nilang high-value individual kahapon. Nang kalkalin na nila ang bag ng suspect.
Oh. May marijuana ka pa. Oh. May shabu ka ba? May piraso to.
Nabuking ang mga baon niyang droga.
Ito pong suspect po kasi natin, matagal na po itong minamanmanan kasi madami na pong reports na nakakarating sa atin and even yung mga nahuli natin before, siya po talaga yung tinuturo. Aside po sa area ng Taguig, um, napag-alaman din po natin na siya din po yung isa sa mga nagbabagsak ng shabu po sa Rizal.
three hundred forty thousand pesos ang katumbas na halaga ng nasamsam na marijuana, habang mahigit forty-three thousand pesos naman ang street value ng siyam na pakete ng shabu. Ayon pa sa pulis, sa social media nakikipagtransaksyon si alias Alvin sa mga buyer.
So nakikipag-transact po siya and then yung mode of payment po, pinapadala through online. Um, meron din po pinapadeliver, ginagamit po yung ating mga delivery rider. And then may mga instances din po na nakikipag-meet up siya at cash po yung bayad po.
Itinanggi ng suspect ang paratang.
Hindi po talaga ako nagbebenta, ma'am. Hindi ko po alam, ma'am, kung saan po nanggaling yun.
Dati nang nakulong ang suspect sa pagbibenta ng droga.
Nung unang kaso ko po, yun po talaga yung kaso ko. Nagbebenta po ako ng droga. Simula po nung nakalaya ako, tinigil ko na po yung mga illegal kong gawain.
Haharapin ng suspect ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Sa Taguig din, arestado ang babaeng ito sa ikinasang buy-bust operation ng mga pulis sa Barangay Ibayo, Tipas kahapon. Nakalkal ng mga operatiba sa pitaka ng suspect na si alias Jenny ang labing dalawang pakete ng hinihinalang shabu na may katumbas na halagang mahigit one hundred eighty thousand pesos. Base sa investigasyon ng pulis, sa area ng Taguig at Pasig ang operasyon ng bentahan ng iligal na droga. Tila family business na para sa suspect ang pagbibenta ng iligal na droga. Kalalaya lang kasi ng asawa niya sa bilangguan noong June thirty dahil sa pagbebenta ng illegal drugs sa Pasig noong twenty twenty-two. Matapos ang tatlong araw ng paglaya ng kanyang mister, si alias Jenny naman ang naaresto.
Sa ano lang po, malaking pangangailangan lang po. Bago lang po kami nagkaroon ng buwan. Bago lang po, mga ilang buwan. Isang buwan pa lang po.
Pero maya-maya, ipinasa na niya sa asawa niya ang sisi.
Hindi po ako nasasaktan ng po.
Kasama po ako sa trabaho.
Dati nang nakulong ang suspect noong twenty twenty-two sa Taguig sa parehong kaso. May lead na ang mga pulis sa posibleng supplier ng suspect sa Taguig. Haharapin ng suspect ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.